Balik normal ang buhay ng mga taga-barangay Iniwaran sa Templo Island ng San Pascual, Masbate makalipas na ma-recover malapit sa isla ang isang submersible drone noong nakaraang linggo. Bukod sa mga lambat, bitbit ng pumalaot na mga mangingisda ang paalaala ng pulisya na kung makatutunghay ng kakaibang bagay sa dagat ay ipagbigay alam agad sa otoridad. Ayon kay PNP Bicol Regional Director Police Brigadier General Andre Dizon, nakatakdang bigyan nila ng pagkilala ang mga mangingisdang nag-recover sa drone na may 3.5 meters na haba.
Napaka proper po nung ginawa nila, sir, na hindi nila diniscover, hindi pinakialaman, hindi sila naging curious doon sa bagay. Bagkus yung course of action nila ay i-inform yung barangay captain nila po, sir.
Naniniwala ang opisyal na pag-aari ng China ang drone dahil sa marking nito na HY-119, pero duda siyang may partikular na nais i-monitor ang Unmanned Underwater Vehicle o UUV sa Bicol.
Ang ina-assume po natin doon, Sir John, ay baka napadpad kasi yung chinek po siya initially ay wala na siyang power. At yung San Pascual Masbate po, Sir John, ay nasa inner portion po ng Bicol. So, marami pa siyang dadaanan na isla bago po siya makarating doon sa Masbate.
Unang submersible drone ito na nakita sa Bicol. Pero ayon sa opisyal, may dalawang insidente ng pagkapadpad ng ilang gamit mula sa ibang bansa ang naitala sa karagatan ng Bicol noong nakaraang taon. Marso nang matagpuan ang isang abandonadong speedboat sa Vinzons, Camarines Norte. Noong Mayo, isang floating device o boya na pinaniniwalaang tracking device ang narecover sa Caramoran, Catanduanes.